Sa karagdagan pang mga balita, pag-uulat mula naman sa ating C M N roving reporter sa Mindanao.
C M N Live Nationwide.
Willie Boy Ramos, magandang araw sa iyo.
Magandang araw din, Ariel. Magandang araw, Pilipinas. Mayong adlaw, Mindanao. Mapapakinabangan na ng mga mangingisda at ang mga business sectors para mapreserba ang kanilang mga isda at kung anumang uring produkto na nangangailangan ng yelo matapos buksan sa publiko ang proyektong Solar Ice Block Making Facility sa bayan ng Parang, Maguindanao del Norte. Ang naturang pasilidad ay mula sa U N D P, United Nations Development Program, kung saan ang turnover ceremony ay pinangunahan ni na U N D P Resident Representative na si Selva Ramachandran at si Ambassador Indo Kazuya ng Embassy of Japan in the Philippines. Ang nasabing proyekto ay bahagi ng Japan U N D P Project on Enhancing Food Security and Livelihood sa Bangsamoro Region upang suportahan ang mga mangingisda sa bayan ng Parang at mga karatig na lugar. Ang Solar Ice Block Making Machine ay makakapag-produce ng tatlumpu't limang ice block sa loob ng apat na oras. At ito ang kauna-unahang Solar Ice Block Making Facility sa buong Bangsamoro Region. Samantala, inilunsad ng D S W D ang Walang Gutom Information Program sa General Santos City na pinangunahan ni D S W D Secretary Rex Gatchalian. Isa sa mga pangunahing programa ng D S W D ang layunin na matutulungan ang mga benepisyaryo na magkaroon ng akses sa masustansyang mga pagkain gamit ang food vouchers na nagkahalaga ng tatlong libong piso. Hangarin din ng naturang programa ayon pa sa kalihim na matutulungan ang milyon-milyong household beneficiaries pagdating ng taong twenty twenty-seven bilang bahagi ng pagsusulong ng Hunger Free Philippines. Willie Ramos, C M N roving reporter ng Mindanao, Radyo Kalikasan Tingog City Base, nagulat ng live para sa C M N Pilipinas.
C M N Live Nationwide.
Maraming salamat, Willie Boy Ramos, ang ating C M N roving reporter sa Mindanao.